Ayun oh, ang lakas oh. Kaya pala ang bilis ng gas natin maubos. Dito lumalabas yung gasolina natin dahil ito nga yung ngatngat ng daga. Awit mga tropa, may problema na naman tayo. Ito, kung napa ako ng mga problema rito, nagtataka ako bakit ang bilis maubos nung ano ko. Ay no, kakapultang ko lang kanina eh. May nangangamoy dito sa bandang ilalim. And then, ayun, may tumutulo siya. Amoy gasolina. Ay, may tumutulo nga, gasolina. Ayun oh. Naku, delikado. Kailangan natin buksan tong motor natin. Pagsaga pa naman ng biyahe natin, no? Lakas pa naman ng tip ngayon. So, ayun, wala tayong choice kasi may tumatagas na gasolina sa ilalim. Check natin. Hanapin natin kung saan galing yon. So, kailangan natin tanggalin tong part na to. So, marami tayong babaklasin. Ito, yung bracket. Tapos to, yung tinuhugutin natin to. Buti lang meron tayong tools. Ayan, kompleto tayo lagi sa tools. So, baklasin muna natin. So, yun mga true friend, no, lagi tayo magdadala ng mga tools para pag may problema yung motor natin, eh, pwede tayong, pwede natin gawin to kahit nasa kalsada tayo. Tanggalin natin yung bracket natin dito, saka yung tornilyo dito. Then to, tatanggalin natin yan. Then, aangat natin tong upuan. So ito, nabaklasan natin. Tapos check natin kung may tagas dito. Ay, ayun nga, kita-kita na oh. Kitang-kita na yung ano, ngatngat ng daga. May ngatngat nga ng daga. Ayun oh. Ayun yung part na yun. So yun, nadali nga tayo ng daga. Ngayon check natin kung sumisirit yung gasolina. Ayun oh, ang lakas oh. Kaya pala ang bilis ng gas natin maubos. Ayun oh, parang hose. So ayun, kailangan natin palitan yung hose natin dahil nga may tagas. At uh, mauubos yung gasolina natin dito pag di natin nagawa ng paraan to. Ayun oh. Uh, wait. So ayun guys, tawagan natin si yung tropa natin, si Boss Aram, kasi alam ko meron siyang ganito eh. So check natin. Hello boss. Hello boss, meron ka bang ano dyan, fuel hose ng Airblade? Oo, kasi nangatngat ng daga yung ano ko, hose ko eh. Oo, nasa biyahe pa naman ako ngayon dito sa may bandang ano, Pasig din naman.
Oh, meron ka available. Tapos dali mo na lang dito. Okay, okay. Salamat, salamat. Yun, ayos, ayos guys. Uh, meron si Boss Aram ng uh, fuel hose ng Airblade. So, hintayin natin. So, habang hinihintay natin yung fuel hose, baklasin na muna natin to para ma-check din natin kung ano yung isang part yung nginat-ngat ng daga. Madali lang naman siya kasi ito, tatanggalin natin to. Tapos itong tornilyo. And then, ayan, yung part na yan. So, yun yung pinaka-hose eh. So, baklasin natin yan. So, ito, hihilahin nyo lang to, itong blue na to, saka itong kulay blue na to. So, ito nga siya guys, so, dito lumalabas yung gasolina natin dahil ito nga yung ngatngat ng daga. So, kailangan natin tong palitan. Okay, so ito na, dumating na yung in-order natin kay Boss Aram. Ayan, makikita natin dito, Honda, tapos made in Thailand. So, ang price nito is uh, seven hundred pesos. So, chinek naman natin, okay naman, parehas na parehas dun sa, sa luma natin. Actually, pangalawang palit na natin to kasi nung dati, uh, nangatngat din ng daga. So, ito, pangalawang palit na natin to. Okay, so ito siya, oh. Ito, medyo maganda siya, no? Kasi ito yung part na ano, nginangatngat ng daga. So, ito, doble na siya. May cover na. Ayan, oh, may cover na rin siya dito. Yung luma kasi natin, ito lang siya, oh. Uy. Wala siyang cover. Unlike ito, meron siya, di ba? Kita niyo yung difference. So, kahit papano, may konting ano siya, protection. Ayan, pares naman sila na pa-L. Ayan, L-type. And then yung dulo, ayan. So, kabit na natin to kasi magdidilim na. So, tatanggalin nyo lang yan. Ayan. Tapos, ito yung lock. So, kabit muna natin dito. Yun. So, yun, pumasok na siya. So, pag ganyan na lang siguro. Okay, so ito na, naikabit na natin siya. So, yung kabit natin dito, dito natin siya pinadaan. Ayan, hindi ko na siya na-ilock, no. Ayan, hahanapan na lang natin yan. Tapos, ito yung ano natin. Okay. So, yun. Pag ano, napaikot lang siyang ganon. Tapos, satali na lang natin siya dito sa gilid. Ayan. So, all goods na yan. Ngayon, testing natin. Ayun. Okay na. Wala nang tumatagas, oh.
Ayan, namatay. So ayan, all goods na guys. Dinouble check naman natin siya. Wala naman siyang tagas. Ayan, itatali na lang natin siya para hindi siya gumagalaw habang bumabiyahe tayo. So yun naman importante, yung walang tagas saka napapagas natin siya, no. Ayan, kaya okay na yan. So balik na lang natin yung mga kalat natin. So nagkalat na naman tayo sa kalsada. Okay, so yun, biyahe na ulit. Awit guys, may naiwan na tornilyo. Yari!